Ang sekswalidad ay tumutukoy sa identidad ng isang tao, kaugnay ng kanyang kasarian, oryentasyong sekswal at emosyonal na pagkakaugnayan sa iba. Kasama rito ang biological na kasarian, gender identity, at sexual orientation. Mahalaga itong bahagi ng pagkatao dahil nakakaapekto ito sa relasyon, pagpapahalaga sa sarili at panlipunang pakikisalamuha.
Para sa ating unang panayam, makakasama natin si Sir Rico na isang guro sa Taft National High School na magbabahagi ng kanyang kaalaman tungkol sa sekswalidad.
Magandang araw po, Sir Rico. Bilang bahagi ng aming pag-aaral, nais po naming makapanayam kayo upang mas maunawaan ang kahalagahan ng sekswalidad at kung paano ito nakakaapekto sa kabataan. Ang inyong kaalaman at pananaw ay makakatulong sa amin upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa responsableng sekswalidad at tamang paggabay sa mga estudyante. Narito po ang ilan sa aming mga katanungan. Una, bakit mahalagang pag-aralan ng mga estudyante ang tungkol sa sekswalidad?
Sa panahon ngayon, ito ay napakamahalagang talakayin upang pag-aralan ang tungkol sa sekswalidad sapagkat ito ang usapin na ito ay nakaka-apekto sa mentalidad ng isang individual sapagkat kung ito ay isang nakararanas ang isang tao ng diskriminasyon parte sa kanyang sekswalidad, ito ay dudulot ng maraming suliranin at problema na nakaapekto sa kanyang pag-aaral. Halimbawa sa ating mga kabataan, napakahalagang usapin ito upang matalakay natin at maipaunawa sa kanila ang kahalagahan ng sekswalidad sapagkat dito magmumula sa atin kung maipapaunawa natin ang kahalagahan nito upang makapagbigay sila ng respeto at paggalang sa iba't ibang mga karapatan ng ating mga kapwa Pilipino. Halimbawa, kung ikaw ay isang babae o lalaki, malalaman mo na kailangan mong irespeto ang iyong kapwa hindi lamang dahil sa kanyang sekswalidad, kundi pati na rin sa kanyang mga karapatan bilang isang individual o tao.
Maraming salamat. Pangalawang tanong, ano ang mga karaniwang maling akala ng mga estudyante tungkol sa sekswalidad?
Ang mga maling akala ng mga karaniwang mag-aaral o estudyante sa atin, ang isang sekswalidad ay hindi dapat pinag-uusapan ng mga tao o ng isang mga grupo ng mga magkakaibigan sapagkat ito ay napakasensitibong usapin. Halimbawa na lamang kung isa kang individual na may mga sensitibong karanasan, hindi Usapan sa iba't ibang lugar or sa isang partikular na usapin. Halimbawa dito, kung ikaw ay isang biktima ng karahasan. Ngunit ang sekswalidad ay dapat nating pinag-uusapan sapagkat dito natin nahuhubog ang ating sarili, mga sariling mga kaalaman tungkol sa sekswalidad at natutulungan nito ang ating sarili na maging bukas at or aware sa anumang usapin at mga suliranin na kailangan nating masolusyonan gamit ang ating tamang kaalaman tungkol sa sekswalidad. At ang mga maling akala pa rito ng mga mag-aaral tungkol sa sekswalidad ay hindi mabuting usapin para sa mga batang katulad pa lamang ninyo na nasa mababang edad. Ito lamang ito'y nararapat pag-usapan sa mga taong nasa tamang edad. Ngunit sa ganitong sitwasyon, nararapat na ito na mapag-usapan sa ating paaralan sapagkat dito magmumula ang tamang edukasyon at karanasan tungkol sa paggalang ng sekswalidad ng ating kapwa at maging sa ating pansariling sekswalidad. Maraming salamat.
Pangatlong tanong, ano po ang epekto ng maagang pagbubuntis?
Ang epekto ng maagang pagbubuntis ay pagkakaroon ng hindi sapat na kaalaman tungkol sa tamang edukasyon sa pagkakaroon ng pagbubuntis o pagbubuntis ng isang individual. Ang babae pumapasok sa isang relasyon kung ito ay nagkakaroon ng hindi tamang paggabay mula sa mga magulang. Kung ang mga babae na nasa mababang edad na nagkakaroon ng maagang pagbubuntis ay napapabayaan sa kanilang tahanan. Siguro mayroong mga problemang kinakaharap sa kanilang tahanan at ginagawa na lamang nilang rason ang pagpasok sa relasyon ng maaga sapagkat nakikita nila na ang kanilang sarili ay nagiging masaya o nakatatakas sa mga problema na hindi dapat nila nararanasan sapagkat sila pa ay bata pa. Ngunit ang maagang pagbubuntis na ito ay kailangan nating pag-usapan sa inyong mga kabataan sapagkat nakatutulong ito para hindi niyo maranasan ang mga bagay na katulad nito at makaiwas kayo sa problema na posibleng kaharapin sa mga susunod na araw kapag kayo ay napunta sa ganitong sitwasyon na maagang pagbubuntis.
Pangapat na tanong, mayroon bang mga estudyanteng nahihiya o nahihilang pag-usapan ang paksang ito?
Sa panahon ngayon, hindi natin masasabi na walang estudyante o mag-aaral na nahihiyang pag-usapan ang ganitong klaseng talakayan or ganitong konteksto sapagkat mayroon tayong mga mag-aaral na mga introvert. Ayaw nilang pag-usapan ang mga bagay-bagay patungkol sa mga sensitibong bagay parte sa kanilang sexualidad or parte sa kanilang sarili. Mas minamabuti nila na pag-usapan lamang yung mga bagay tungkol sa kanilang mga aralin, hindi pwede sa kanilang mga pansariling suliranin o pansariling mga bagay-bagay na may kinalaman sa kanilang sexualidad. Ang ganitong sitwasyon ay kinakailangan natin matulungan ang mga kabataan na nakararanas ng ganitong problema o suliranin na hindi nila Pinipili na pag-usapan ang tungkol sa sekswalidad. Kung kaya tulungan natin ang ating kapwa, ang mga kabataan na pag-usapan ang ganitong suliranin sapagkat dito matutulungan natin na maging edukado sila or magkaroon ng kaalaman tungkol sa sekswalidad at maging sapat ang kanilang kaalaman upang makatulong sa kanilang pag-unlad, hindi lamang sa kanilang pansarili, kundi pati sa ating edukasyon at maging sa ating panglipunan. Sapagkat kung malalaman ng mga kabataan ngayon ang tungkol sa ganitong sitwasyon or talakayan sa sekswalidad, makatutulong sila sa pagbabahagi sa tamang kaalaman papunta sa kanilang mga nakababatang kapatid at ma-enlighten nila kung ano ba ang kahalagahan ng pagkikipag-usap o pagtalakay sa ganitong sitwasyon or konteksto.
Panglimang tanong, paano masasabing ikaw ay isang ganap na lalaki?
Hindi ko masasabi na ako ay isang ganap na lalaki sapagkat yung tingin ng iba kung ano ako, yun ang kanilang pagkakakilala sa akin. At yung tingin ng iba tungkol sa akin ay nakikita ko rin sa aking sarili. Kaya tama ang nakikita ng iba at normal lamang sa akin na ang pinapakita ko ay nababatay sa kung ano ang nakikita ng iba at sa aking kinikilos. Kaya hindi ko masasabi na ako ay isang ganap na lalaki sapagkat may mga katangian ako na iiba sa kanila.
Maraming salamat po, Sir Rico, sa inyong oras at pagbabahagi po ng inyong kaalaman. Maraming salamat po.
Maraming salamat din. Sa ating mga kabataan, masasabi ko lamang na ang sekswalidad ay isang napakahalagang usapin o konteksto na kailangan nating mapag-usapan. Hindi natin kailangan ito ikahiya, hindi natin ito kailangan ilihim, at hindi natin kailangan itong sarilinin. Bagkus atin itong pag-usapan, talakayin at alamin at magbigay ng kaalaman sa ating kapwa. Matulungan natin sila na mapaunlad ang kanilang kaalaman at kasanayan tungkol sa sekswalidad at maging ganap na ang kanilang pagkatuto at pag-unawa patungkol sa araling ito.
Para sa ating ikalawang panayam, makakasama natin si Miss Sam na isang pulis na magbabahagi ng kanyang kaalaman tungkol sa sekswalidad. Magandang hapon po, Miss Sam. Bilang bahagi ng aming pag-aaral, nais po naming makapanayam kayo upang mas maunawaan ang kahalagahan ng sekswalidad at kung paano ito nakakaapekto sa kabataan. Ang inyong kaalaman at pananaw ay makakatulong sa amin upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa responsableng sekswalidad at tamang paggabay sa mga estudyante. Ang ilan sa aming mga katanungan: bakit mahalagang pag-aralan ng mga estudyante ang tungkol sa sekswalidad?
Malawak kasi yung sakop ng sexualidad. So yung iba't ibang uri ng klase ng sexualidad. So, napakahalaga para magkaroon tayo ng kaalamanan. So, maiintindihan natin yung sarili natin, hindi lang yung sarili natin, kundi yung ibang tao. Maintindihan natin yung mga bagay pagdating sa isang relasyon, At maiiwasan din natin ang problema. Yun yung pinakamahalaga doon, yung maiwasan yung problema sa sarili natin at sa ibang tao.
Ano ang mga karaniwang maling akala ng mga estudyante tungkol sa sekswalidad?
Yung maling akala nila, kasi pagdating sa sexualidad, actually hindi rin masyadong naintindihan yan ng mga bata. Akala nila, yung usapang yung pang matatanda lang, di ba? Parang hindi sila interesado kasi akala nila mga para sa mga gawain na matatanda lang ang gumagawa. Pero kung tutuusin, ang maraming gumagawa nito, mostly mga kabataan. Kaya, yun yung about dyan.
Narito na po ang pangatlong tanong. Ano po ang mga epekto ng maagang pagbubuntis?
Maraming, maraming epekto <laughs> ang maagang pagbubuntis kasi una sa lahat, kung maaga ka magbuntis, hindi ka na titigil ka sa pag-aaral. So pag tumigil ka sa pag-aaral, yung ibang kabataan, nahihirapan ng makabalik ba. Pag nagbuntis sila, lalo na kung hirap din sila, ang pagpupokusan na nila yung bata. Kung wala sila makakatulong sa pag-aalaga ng bata, minsan hindi na sila nakakatuloy sa pag-aaral. Yung kinabukasan nila ang naapektuhan. Yung maagang pagbubuntis din, syempre, yung iba, hindi kinakaya ng kanilang isip yung pagbubuntis. Yung iba, sinasaktan yung bata, ang naapektuhan din yung anak nila, yung sarili nila, nagkakaroon sila ng mga postpartum depression. Tapos, nananakit sila. Minsan pag hindi kinaya ng pag-iisip ng bata na nabuntis, hindi nag-work yung relationship niya, yung family nila. Marami din.
Mayroon bang mga estudyanteng nahihiya o nahihiyang pag-usapan ang mga paksang ito?
Oo, marami kasi yung iba nagtatawanan pa pagdating sa sexualidad kasi aanhin dyan yung kasarian nyo, kung isa kayong lalaki o isang babae, yung pakikipagrelasyon, yung kung ano dapat, mga hindi dapat, mga bawal. Maraming matatackle kasi dito na masyadong malalim. Kaya yung iba, nahihiyang pag-usapan. Kasi dahil nga napag-uusapan yung kasarian din.
Po masasabi na ikaw ay isang ganap na babae o lalaki?
Maliban dun sa yung katangian natin, like ako, sa babae, meron yung pangbaba natin, yung breast natin, yun masasabing isang ganap na tayong babae physically. So, yung iba naman, nasasabing isang ganap na babae, pag Nabubuntis na, <laughs> huwag nagkakaroon ng anak para dun sa iba. So yung iba naman, kapag na-fulfill nila yung mga gusto nilang mangyari, yung mga dreams nila sa family nila, parang doon na nila nasasabing ganap na silang babae, lalo na pagdating sa asawa nila, ganyan. Marami, pero pinaka-ano doon, yung sa mga physically appearance natin na bilang isang babae. At sa lalaki, ganun din naman, physically appearance. Tapos, gaya sa lalaki, pag yung sa matured na usapan, nasabi nilang ganap na lalaki sila pag yung nagkakaroon din sila ng sariling anak, saka yung nagagampanan nila yung responsibilidad nila bilang ama, bilang anak, bilang kapatid, na sa pamilya nila. Yun yung mga klase kung paano.
Maraming salamat po sa inyong oras at pagbibigay ng inyong kaalaman.
Tapusin niyo yung pag-aaral ninyo, sumunod kayo sa mga nakatatanda, sa mga magulang ninyo, sa mga guro ninyo. Hanggat maaari, iwasan natin yung mabuntis ng maaga para sa maganda nating kinabukasan. Mangarap kayo at sana makuha ninyo yung mga gusto ninyong maging trabaho. So,
Para sa ating huling panayam, makakasama natin si Joyce Cebuano, isang SPA student mula sa Taft National High School na magbabahagi ng kanyang karanasan at pananaw tungkol sa sexualidad.
Joyce, bilang bahagi ng aming pag-aaral, nais po naming makapanayam kayo upang mas maunawaan ang kahalagahan ng sekswalidad at kung paano ito nakakaapekto sa kabataan. Ang iyong kaalaman at pananaw ay makakatulong sa amin upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa responsableng sekswalidad at tamang paggabay sa mga estudyante. Narito po ang ilan sa aming mga katanungan. Una, bakit mahalaga pag-aralan ng mga estudyante ang tungkol sa sekswalidad?
Upang magkaroon sila ng malawak na kaalaman tungkol sa sekswalidad.
Ano ang mga karaniwang maling akala ng mga estudyante tungkol sa sekswalidad?
Maling akala ng mga estudyante tungkol sa sekswalidad ay maagang pagbubuntis ng mga kababaihan o teenage pregnancy.
Paano ninyo inihahanda ang mga estudyante upang magkaroon ng malusog na pananaw sa relasyon at katawan?
Pamamagitan ng komprehensibong edukasyon sa sekswalidad, pagpapahalaga sa sarili at malusog pakikipag-ugnayan.
Epekto ng maagang pagbubuntis sa pisikal, emosyonal at pinansyal na aspeto ng isang teenager.
Sa pamamagitan ng komprehensibong Hello! Ang pagbubuntis ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa edukasyon.
Paano mo masasabi na ikaw ay ganap na babae?
Masasabi ko na ako ay isang babae dahil sa aking kilos at pangangatawan. Sekswalidad ay isang malawak at komplikadong aspeto ng pagkatao ng isang tao.
Laging tandaan, maging tapat sa iyong sarili at ipagmalaki ang iyong sekswalidad. Ang tunay na kalayaan ay nasa pagtanggap at pagrespeto sa sarili at sa iba.